Ano ba yung parang science of dating? Ano yung parang mga points when it comes to dating based on science?
Mm.
Okay, so one example ng mga tinuturo namin is, syempre, goal of daters is gusto natin, for example, magkaroon sila ng second date.
Mm.
And so, kapag wala pa silang idea sa science of dating, ang nangyayari kapag first date, nandyan na,
Mhm.
Hmm.
nilalatag na lahat ng cards. Ito yung gusto ko, ito yung ayaw ko, ito yung
Hmm, mm.
Oo, parang ano na, seryosohan na gano'n.
gusto, yung number of kids na gusto ko, di ba, and everything.
Oo, papakasal na tayo bukas, ganyan,
Oo, oh.
Yes, 'di ba?
Mm.
oo.
Yung parang ano, so pag binigyan na namin sila ng idea na you know what matters pagdating sa first date, dapat pala merong study sa MIT na nakita nila na what matters the most kapag nakikipag first date ka. Para mataas yung chance na may second date kayo, dapat pala tumatawa lagi yung kadate mo.
Mm.
Kasi the more laughter
Ah.
Hmm.
shared, the higher the chance that they will say yes to a second date.
Ay, so dapat joke ka ng joke, gano'n?
Mhm. Oo, see?
Mga knock knock who's there, mga gano'n, oh.
Kaya ako nagna-knock-knock ako, eh. Ay, pero
Oo.
Pero kailangan kung joke ka ng joke dapat nakakatawa yung joke mo, 'di ba?
<chuckles> Hindi.
Oh.
Totoo.
<laughs>
So, imbis na mag-share ka tungkol sa sarili mo o kaya ilatag mo ang lahat, dapat madami kang baon na joke, gano'n ba?
Hmm. Oo. Oo, simulan mo na sa knock knock, oh,
Yes.
Oo.
gano'n.
Ano bang ibig sabihin nun 'pag tumatawa sila?
Mm.
So, ang goal kasi ng first date is kailangan mong matansya kung willing or pareho kayo ng vibe.
Mm.
Kasi more than the information, saan ka nag-aral, ano
Mm.
Mm.
trabaho mo, magkano sinisweldo mo, yung pinaka-importante is nakikita mo kung magkapareho kayo ng wavelength.
Ah, kung
Kumbaga, pag
Ah.
magkasundo kayo.
nag-joke ba ako, magigets niya or mangyayari yung kanina na hindi ka niya nasakyan, ganyan.
Oo. Oo, eh, yun.
So basically, dapat light lang yung
Mm, yung che-check mo.
Ah, kumbaga parang ano, parang kumain ka na ba, yung mga gano'n.
usapan, banter.
Anong
Oo.
Oo.
paborito mong ulam, yung mga gano'n, tapos papatawa ka, aasarin mo na oo.
Oo.
Yes.
So, bawal magtanong ng ITR, ganyan?
Ano yung ITR?
Ah.
<laughs> Income tax return.
Income tax return, oo, 'yan.
Ay, oo, bawal yun sa
Bawal
Talaga
first date.
'yun, bawal 'yun. Oh hindi, ikaw naman kasi
yun yung pang-screening ko, eh, pahinging ITR.
Bawal yan! <laughs>
iba naman, bank account naman ang gusto mong malaman, oo.
<laughs> Eh, siyempre. <chuckles>
Pero dahil nauuso yung dating online sa Bumble, tapos Instagram, nagdi-DM-DM, ano ba yung mga dapat na pino-post nila or yung mga tinatanong nila ro'n para sure ball na, "Uy, papayag siya 'pag niyaya akong magkape."
Mhm. Yes. Okay.
Oo.
So kapag sa dating app, importante yung photos mo may pinapakitang passion.
Mhm.
O, di ba? Example ng passion, sumasayaw ka,
Hmm.
Mm.
kumakanta ka, nagho-host ka,
Hmm.
Mm.
Hmm.
nag-speaker ka. So parang naiiba ka dun sa mga puro selfie, puro room picture.
Mm.
So very important yung background ng mga photos mo kapag nasa dating app ka.
Eh, yung mga nakikita ko yung mga naka-bikini nagbe-beach palagi kahit hindi ano, eh.
Yes! O, di
Passion ba yun,
Yun
ba?
passion?
passion ba yung gano'n, yung talagang ano, yung mga gano'n, eh, oo.
Bentang-benta, di ba yung mga naka-two-piece? Kasi may environment, tapos may passion, going to the
Ah,
Mm.
beach.
yung passion nila, eh, mag-swimming gano'n?
<laughs>
Meron bang rule, Coach B, na kunyari sa dating app 'no, gaano na ba katagal dapat kayong nag-uusap bago kayo magkita ng personal?
Mm.
Okay. So wala siyang immediate na number of days or weeks, pero ang pinaka-importante is dapat alam mo yung full name before ka makipagkita.
Mhm.
Yun lang talaga yung pinaka-basic.
Weh.
Meron kasing wala pang 24 hours, may mga taong mainipin sa dating app.
Hmm.
And so, kapag alam mo yung full name nila, pinaka sinasuggest namin, i-run mo sa LinkedIn o kaya sa Google
Oo, oo.
Hmm.
before kayo makipagkita. Tapos, for example, we're gonna go on a date, isi-send ko kay Doc Rica na I'm gonna go on a date with this person, ito yung full name niya, ito yung LinkedIn account niya, dito kami pupunta.
Mm, mm.
So, for safety na din. So, it's not a matter of
Ah.
Ah.
time, but really, like, you have to know that important detail para kapag nawala ka, alam nila kung kaninong apartment ka
Oo, kung sino
So
pupuntahan.
ipapa-blotter, gano'n.
so it's more of a matter of safety,
<laughs> Oo.
Yes, safety.
more than anything else, more
Mm.
Correct.
than knowing the person or being able to talk to this person for a certain period of time.
Yes.
Mhm.
Because no matter how much mag-usap tayo sa dating app, iba pa din yung insight na makukuha mo kapag nakita mo sila sa mata, kapag nakita mo sila in person.
Mhm.
So dating app is a method or a way para ma-meet mo sila, pero yung getting to know, the best pa din siya over coffee or in person.
Oo.
Mhm.
So, pagka nag-uusap kayo sa Instagram, kailangan yung mga paano mo malalaman yung totoong pangalan niya 'pag kunyari nasa Bumble?
Ayun. So you have to ask for it.
Oo.
Pag hindi niya binigay, ibig sabihin hindi mo pa na-establish yung trust. So kailangan niyo
Oo.
Mm.
mag-usap pa.
Kailangan magtiwala pa siya sa'yo 'no?
Mm.
Parang o kaya parang, "Uy, 'wag na tayo mag-usap dito sa Bumble, dun tayo sa Instagram."
Oo, kailangan niya magtiwala. Yeah.
Mga gano'n.
Hmm, o kaya sa Viber or sa
Sa Facebook, 'di
Yes.
Telegram, may mga gano'n.
ba? Para talagang may trust na tapos ano, pwede bang pag-usapan na, "Oh, ako muna or hati tayo."
Oo. Mhm.
Papaano 'yan?
Okay. So, yung 50-50 is acceptable na right now, but we highly recommend, and it is in the advantage of lalaki, kung sila ang magbabayad ng first date.
Mm. Hmm.
Bakit?
Mhm.
Because when you look at science, what are the factors na tinitingnan ng babae when they're
Mm.
Mhm, mhm.
dating? And that's very subconscious. They're looking for two things, safety and security.
Mhm.
Ah.
And so, di ba, safety, kumbaga, you will not put me in harm's way.
Oo.
Security is, pag ako ba nagka-baby dito, mabubuhay ba namin yung bata
Hmm.
See, kaya importante yung ITR.
ng ganito katagal?
Hindi lang ITR yung ano, hindi lang
Oo.
<laughs>
ITR 'yan, malay mo naman 'di businessman yung tao, 'di ba?
'Di ba?
Oh, safety and security kumbaga,
Dapat magbayad ng tax, oo.
Oo.
sa mga ka-feeling, 'wag niyo sanang ano, 'wag niyo sanang masamain 'no.
Masamain.
Kailangan, eh, yung kaya niyong buhayin yung babae or yung pamilya niyo.
At least, yeah, yung
Mhm.
Kaya tinitingnan yung ano, yung financial status din,
anak.
Oo.
importan.